Nakatry na ba kayong magsuroy-suroy dito sa Madrid at makakita ng iba't ibang klase ng mga superhero at iba't ibang klase ng mga fairy tale? At kung hindi pa, kaya tara samahan niyo kami. What's up dyan you guys? For today's video, dahil nagbubuod si I B at tingin ko ay nayayay siya, kaya naman napagdesisyonan ko na ilaag siya dahil matagal-tagal na rin kami hindi nakapaglaag. At sa puntong ito, dahil medyo madilim-dilim na, kaya naman nagbihis na kaagad si I B at as you can see naman yung smile niya kanina paluya-luya, ngayon ay talagang sobrang liksi na. At sa puntong ito, bumiyahe na kaagad kami at sa di naasahang pangyayari, inabutan kami ng ulan kaya sumilong muna kami dito dahil wala naman kami sakyanan, motor lang yung ginamit namin. At sa puntong ito, nag-withdraw muna kami para pag nagusla kami, meron kami magasto sa pagsima-sima namin. At as you can see naman guys, nagpatuloy na kami sa biyahe namin at sa hindi naasahang pangyayari, umabot na kaagad kami dito sa Madrid. At as you can see naman guys, sa entrance pa lang napakaganda na. At sa pagsuroy-suroy namin, may mga pulis mga pala kami dito na nakita at nagpa-picture na kaagad ako sa kanila para hindi na ako dakpin. At as you can see naman guys, yung agri-fair nila dito ay hindi pa tapos pero napakaganda na sa labas. At sa puntong ito, dito muna kami sa kainan dahil nagugusla at nagugutom na talaga kami ni I B. At sa di naasahang pangyayari, nakita pa namin yung barkada namin na taga Madrid dito. Shout out sa iyo Ken, mabuhay ka idol hanggat gusto mo. At as you can see naman guys, sa aso pa lang sobrang magugusla ka na talaga dahil napakabango ng mga barbecue nila. At nagpili na nga kami ni I B dito at nagsuroy-suroy kami. Ang sabi daw nila kapag sino yung malakas yung aso, yun daw yung masarap. Kaya naman pumunta na lang kami dito kahit saan dahil puro naman malakas yung aso. At kapag pumunta kayo dito guys sa Madrid, talagang pumili na lang kayo kung anong gusto nyo dahil lahat naman dito ay mga masasarap. At sa puntong ito, nakita ko nga pala yung mga idol ko dito, kaya naman nagpa-picture na kaagad kami ni I B. At ayan na nga, pumili na kaagad kami ng makakain namin dahil sobrang naguguslaan talaga kami dito at alas otso na to ng gabi. At as you can see naman guys, may mga balon pa sila dito na napakasarap naman talaga. At sa puntong ito, naluto na kaagad yung pinaluto namin, kaya naman talagang hindi na namin pinasaylo, hinabhab na namin. At ayan na nga sa di naasang pangyayari, eh, nakita namin si Mayor dito at hindi rin basta-basta to si Mayor dahil si Spider-Man lang naman yung bodyguard niya. Pero hindi na ako nagtataka kung bakit mataba to si Spider-Man dahil napakarami ng pagkain dito. At speaking ng pagkain, talagang sinimulan na namin yung pagkain namin. At shout out nga pala sa mga kasama ko na ang lalakas talaga umabab at di na nila pinasaylo yung mga pitso at mga paa na napakasarap naman talaga. At pati si I B talagang hindi na rin pinasaylo yung mga paa at talagang ang laki naman talaga ng budiga ni I B kapag dating sa kainan. At kasama ko nga rin pala yung mga kapatid ko dito at yung kapatid ko hindi ko alam kung saan to nakatingin, sa pagkain ba o sa mga chicks na talagang lumalabay sa likod. At bilib rin talaga ako sa mga kasama ko dito dahil ang lalaki ng mga budiga. At sa puntong ito, nagsuruy-suroy na kasi Spider-Man at si Iron Man at nakita rin namin dito ang mga fairy tale. At ay lang as you can see naman yung mga fairy tale guys, nanunga na yung mga bilbil, hindi ko alam kung fairy tale ba to o Encantadia. At sa mga hindi nakakalam, si Iron Man nga pala ay merong anak sa labas. At ayan ang as you can see naman guys, talagang nagpa-picture na kaagad yung mga idol namin dito. Shout out sa inyo mga idol, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. At sobrang nakakatuwa lang dahil meron din palang sumusuporta at nakakakita dito sa atin sa Madrid at umaabot din pala yung mga video natin dito. At ayan na nga, as you can see naman guys, pinalakad na nga yung mga cosplayer dito. At ayan na nga, talagang sobrang nakakatuwa talaga to si Spider-Man. Iwan ko ang lakas siguro tumabab kaya tumaba na siya. At siyempre meron dito mga anghel dito na kapag na-tai chi ka na, sila yung kukuha sa inyo. Iwan ko na lang kung hindi ka pa magduha-duha sa pagka-tai chi. At sa puntong ito, sobrang nakakatuwa at sobrang bibo talaga dito at hindi hindi ka magmamahay kapag dito ka naglaag. At sa mga hindi nakakaalam, ito nga pala yung day three ng Magdadaro Festival at medyo mahaba-haba pa nga yung pagsasama natin dito at talagang nagsayo lang kami para mas mapakita namin sa inyo at hindi kayo magmamahay.
At hindi pa uli ang lahat dahil napakarami pang araw na pwede kayong pumunta dito. At ayan lang, as you can see naman guys, yung mga kasama ko mayroon pang pretties kaya di na namin nila pinasaylo, sinima-sima na namin. At ngayon ko lang na-realize guys, napakasarap na talaga maglaag dito dahil mayroong mga pretties na alak. At ayan nga si Ivy, parang hubog-hubog na siya. At hanggang dito na lang kami, mag-ingat kayo mga idol, mabuhay kayo hanggat gusto nyo.